Magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. For today's video guys, ito yung isang inang ano namin, isang unit. At bububungan na sana to kasi malakas ang ulan kahapon guys. Iwan ko lang ngayon kung mano, pero medyo umambon guys. At ito na yung isa oh. Ito yung isa guys. Ayan na naman si Just Vlog. Ano kang base nung ating bayabas? Nakamagkano ka ga?
Ayos guys, naka seventy-five pesos.
Ano pang ano na?
Paggasolina.
Panggasolina na. Eh, Sabado ngayon.
Ay, di sahod.
<laughs> Sahod ay oh. Sahod oh.
Bawal magpagod.
Bawal na magpagod kat Sabado.
Sabado.
Yan guys, yan ang dadalihin niya ngayon guys. Batikan sa kantuhan niya guys, ayan oh. Yan, ang haba-haba guys eh.
Lahat ng kantuhan, bibilugin natin yan.
Ah ah, bebilogin daw niya guys oh. Siya pangala guys, huwag niyo kalimutan yung kanyang channel guys. Just Vlog. Paki-follow na lang po. Yan. Siya po guys ay anak ng mayaman niya guys.
Bawal tamarin.
Magkagagayang-gaya niya. Bawal tamarin daw guys.
Maraming tabi.
Maraming <laughs>
Maraming bayarin.
gayon gayon. Ah, ah, kaya naman ah. Oh. Ang ulam niya ngayon, baon niya ngayon guys, bayabas siguro.
Kamay guys.
<laughs> Huwag ka maingay. <laughs> Ayun guys, si Susi nakita na.
Oo guys.
Sana dali.
The Good Samaritan.
Oh, walang yan na. Oh, akit ka na ngayon. Ano gayong nangyari sa'yo? Akit baba ka na? Akit baba? Ano gayan? O, oh, tinan mo. <laughs> Ano ba yan?
Ano bara?
Bara. Ayun.
Patay tayo.
<laughs> Ano guys yan? Yan. Ito na guys, magandang hapon sa inyo guys. Ito na guys, oh, yun. Bububungan namin ng gawa bukas yan guys kasi ayan. Hindi pa nabubungan pero nakaakyat na yung yero. May sobrang isa guys na yero ayun. Yun. Yun, at dito yung isa guys, yun, oh, nabubungan na guys. Yan. Kikisamahan sana namin kanina guys kaso parang alanganin. Yan guys, oh. Yan. Yan. Mundura guys. Hmm. Yan guys, oh. Yan. Dito yung ano guys. Yung ano, diyan kami nagtatayo kami ng scaffolding niya guys para makisamahan yan guys. Ayan. Ay, napaltukan na pala kanina guys ayun. Yun. Sa dulo guys, napaltukan na pala. Yung kasi alangin, alanganin pag framing guys. Ayan si guys.
Umaga sa inyo guys. Another day, Monday. Tingnan mo si ano naman, Just Vlog na naman guys. Oh, ito guys.
Yo, magandang umaga mga guys.
Oh. Ayan oh. Ano gagawin mo Just Vlog?
Ito, re-repair natin ang ibabaw para para maabot ang kisame.
Ayun, ibabaw, ibabaw. Oh.
Kapos, kapos ang kisame, paglalagay.
Eh, eh ano masasabi mo ngayon sa araw na ito?
Yo, magandang panahon, makapagtrabaho tayo ng ayos.
Oh. Para sa?
Pamilya.
Yan, good.
Huwag sa kabit, masama yun.
<laughs> Dito naman tayo sa mga magpipintor sila ngayon guys. Ayun oh. Yan. Pipintor sila ngayon dyan. Madalihin na. At dito naman tayo kay Kuan. Kay Marvin. Guys, anong mang masasabi mo dyan?
Trabaho lang ang trabaho para sa pamilya.
Ah, para sa pamilya daw. Yan guys, oh. Oh. Yan guys. So ito na guys ang ating ano, mamaya malalaman natin mamaya. Sige guys. Ayun si Jason guys. Jason! Hoy! Jason! Oh, kaway-kaway dyan. Ayan si Jason oh. Ayan si Jason oh, ayan. Pangiti-ngiti oh. Ayan. Yan guys oh, yan. Yan, sige guys.